Good day po, mga kanguso. On the way po tayo papuntang Sitio Catmon, Montalban, Rizal. Nakikita nyo nga po ang daan, sobrang putik ngayon kasi kakatapos lang ng ulan at masyadong malubak. Pupunta po tayo sa Sitio Catmon upang magbigay ng konting kasiyahan sa mga munting chikiting dahil magpapasukan na. Kung natatandaan nyo po nakaraan, dito rin po nagpapapiding si Founder Keiko Chan sa lugar na ito kasi marami mga bata dito tsaka masyadong liblib. Ayan na nga po, pauwi na nga po kami sa aming bahay dito sa kabundukan. Kaya masayang masaya ako nang tinawagan ako ni Founder na magbibigay siya ng konting tulong para sa kabataan dito sa aming lugar. Kaya ayan na nga po, namigay na nga po kami, pinapila po namin yung mga bata. Ang mga bata pong ito ay mula kinder hanggang grade 3. Nakatanggap po sila ng konting regalo mula kay Nguso. Kaya nagpapasalamat po ako kay Founder Keiko Chan, kay The Original Nguso, Queen Nguso. Salamat na salamat sa iyo kasi napili mo yung mga bata dito sa amin para tulungan. Kaya proud na proud sa iyo ang iyong Magda, ang iyong The Original Nguso Angels. Salamat sa iyo ng marami, Founder. Proud ako bilang Nguso Angels mo. Maraming marami ka pa sanang matulungan. More, more blessing to come. Kitang-kita mo naman na kahit konting halaga ang ibinigay mo sa mga batang ito, makikita mo, mababakas mo sa mga mukha nila ang kasiyahan. Kaya nakakatuwa lang sa puso na naging bahagi ako ng pagtulong mo sa kapwa. More, more, more blessing to come. I love you, Founder. Thank you, thank you, thank you. Mula sa kabataan ng Sitio Catmon. Thank you, Founder. Love you.
<laughs> Oh, di alis na. Oh, thank you po.
Eto.
Po, dito dyan.
Thank you daw po, Founder! <laughs>